Let's go, let's go, let's go. Kunin natin yung mga itlog uli. Magsalang tayo, sana ma-perfect na ngayon mga part. Mga pangbakod ko. Hindi ko pa nailagay. Hello. Kunin ko na yung mga itlog nyo. Kumusta? Isa na lang natira. <clears throat> Kamu nang lumabas, Bordagol. Tukain mo naman yung mga ano ko dun, tanim dun. Uy! May na lang mga part. Mayroong ano. Huwag muna natin istorbohin. Iyan lang muna natin siya dyan. Mamaya pag lumabas na yan, kunin ko na yung mga itlog dyan. Bumaba na mga part yung ano, manok. Ay, ilan pa? 2, 4, 6, 8, 10. Oh, hindi pa pala yun nag ano. Hindi pa nag-itlog siya. Kunin na lang natin. Tupalo na lang yun. <laughs> Kunin natin itong 10. Tara, let's go, let's go, let's go. Salang na tayo uli mga part. Linisin na natin ito mga part. Bali, 10 itlog ito mga part. Linisin muna natin kasi para walang matira diyang mga ipot-ipot. Yun mga part, tapos na natin malinis lahat. Ito pala yung binili ko na ano, na balat ng palay. Lalagay natin dito. Tapinan lang natin ito mga part ng ano, ng papel para malagyan natin ng balat ng palay. Alright. Yun. Ayos na yan. Guhitan lang natin ng ganyan, no? Yan. Kita nyo mga part. Yan. Guhitan lang natin. Tapos ganyan natin mamaya. Para alam natin na nabaliktad na.
Ito yung guhit oh. Kita nyo mga part. Yan. Yung mga guhit na yan mga part. Ganyan muna natin. Para mapantay talaga. Yan. Siyam na lang kasi nabasag yung isa. Yan. Ganda ng pagkasalang natin. May distansya parehas. Ito. 25 watts din. Testing. Ilaw pa kaya to? Tagal naka-stock to ah. Yun. Ilaw na. Gumana na rin yung electric fan. Nag-automatic na yan mga part. Makusang mamamatay yan pag naabot na niya yung tamang temperature yan. Lagyan natin ito mga part ng tanda. Ayan o. January 12, 2024. Ilang days bago mapisa.